Sa lansangan, iba't ibang mga personalidad ang ating nakakasalamuha at sari-saring mga kwento ang mga baon nila. Karamihan pa rin sa atin ang naniniwala na ang nasa lansangan ay salot sa lipunan. Sa social experiment na ito, mapukaw kaya ang inyong kalooban kung makita ang nanlilimos na ito? Mayroon pa kayang mga ginintuang puso na matatagpuan sa gitna ng lansangan? Halina at ating alamin. Nag-ikot-ikot muna ang ating gumaganap na pulubi. May mga estudyanteng nakatingin. Sila na kaya ang tutulong sa atin? Mukhang hindi umepekto. Pero mukhang sa una pa lang ay may naantig na. Salamat po sa inyong pagmamalasakit.
Sa una, natatakot ako sa pwedeng maging reaction ng mga nakakasalamuha ko. Pero nung naglaon din naman, doon ko napatunayan na marami ko palang mga tao ang willing tumulong sa mga pulubi na nasa kalsada.
Subukan naman natin ang sa kabilang banda. Uy, mukhang hindi mahihirapan ang ating tagapagganap. Success! Maraming salamat po!
Maawa naman po, siyempre kung mangyari sa akin yun. Wala po kasing ano eh, nakakaawa, walang tutulong sa kanya.
Ang lalaking ito, malayo pa lang ay siya nang nakatingin sa ating tagapagganap. Tunay nga na kahit saan ka magpunta ay may matatagpuan ka pa rin na may magagandang kalooban.
Pag may tumatanggi, parang nararamdaman ko yung nararamdaman ng mga pulubi na kung paano yung humihingi sila ng tulong pero walang gustong tumulong. At yung nararamdaman naman kapag may tumulong, napakasarap sa pakiramdam.
Hop! Hindi pa dyan nagtatapos ang ating experiment. Makumbinsi kaya ng ating tagapagganap na tulungan siya?
Good job!
May baby daw siya, baby daw niya yun. So, isip ko baka, akala ko baka nagkaroon siya ng sakit dahil nagkaroon ng diaper baby na wala.
Malimit nating husgahan ang mga kapwa nating naninirahan sa lansangan. Ngunit, dapat nating maintindihan na lahat ng desisyon sa buhay ay may akibat na dahilan. Hangad ng bawat isa ang makatagpo ng uunawa at tatanggap anuman ang kwento sa likod ng kanilang isipan. Ang pagtulong sa kapwa ay pagbibigay ng bukal sa loob na walang hinihintay na kapalit. Gayunpaman, bagamat mayroong hindi tumulong, hindi ito nangangahulugan na wala silang malasakit sa kapwa. Ito lamang ay isang realidad ng buhay na hindi lahat ay may kakayanan na magkaloob ng tumulong. Manaig nawa sa puso ng bawat isa ang diwa ng pagtulong sa kapwa nating nangangailangan.